Dumulog sa mga otoridad ang mga kaanak ng O F W na dumanas ng pisikal na pang-abuso sa kamay ng kanyang amo sa Saudi Arabia. May ulat on the spot si J P Soriano. J P?
Raffy, nagtungo sa P O E A at D F A ang kapatid at ama ng O F W na si Pahima, Candice Palakasi, na biktima ng matinding pang-aabuso mula sa kanyang naging employer sa Saudi. Kumalat sa social media, Raffy, kamakailan ang litrato ni Pahima, nalapnos ang halos buong katawan at kalunos-lunos ang sitwasyon. Binuhusan daw kasi si Pahima ng kumukulong tubig ng ina ng kanyang naging employer sa Saudi. Sinamahan ni Susan Ople ng Blas Ople Policy Center ang kaanak ni Pahima sa P O E A at D F A para humingi ng tulong. Ang P O E A nag-issue na ng preventive suspension sa recruitment agency na nagpadala kay Pahima. Nilabag daw kasi nito ang overseas employment rules matapos hindi mamonitor ang insidente sa kanilang nirecruit at hindi pag-report ng agency sa P O E A sa sinapit ni Pahima. Obligasyon kasi ng mga recruitment agency na i-monitor at i-report ang anumang insidente sa O F W. Nasa bahay kalinga na ngayon sa Saudi si Pahima at napamedical na rin. Tinutulungan din daw ng PhilHealth at O W A si Pahima. Nais ng Blas Ople Policy Center na malaman ang pangalan at pagkakakilanlan ng employer na nanakit kay Pahima para ma-blacklist. Inaayos na ang mga legal, legal assistance para kay Pahima ng D F A at umaapela rin ng tulong mga kaanak ng biktima sa gobyerno para sa kanyang agarang pag-uwi. At yan muna ang latest. Balik muna sa iyo, Raffy.
Maraming salamat, J P Soriano.